Mga kapatid, meron pong dumating sa atin na lumang barya at itong lagayan ng Coca-Cola. Ayan, mga kapatid. So parang alkansya tong antique na Coca-Cola na to. So maraming maraming salamat po sa ating seller from Valenzuela. Ayan, kay Ma'am Rose. Ayan, salamat po sa tiwala ninyo. At ito po, kakadating lang, mga kapatid. Samahan niyo po ako. Ipapakita ko sa inyo kung ano po yung mga klase ng coins o lumang barya na patuloy nating binibili. So bali itong case na to, yung Coca-Cola na to, ayan, medyo lumang-luma na siya. Ayan. Nagustuhan ko lang at gusto ko i-display dito. Ayan, kaya binili na rin natin kay Ma'am Rose. Ayan. So, ayan, naririnig nyo, may mga barya dyan. So ayan, kunin na natin yung barya. Sobrang antik na itong lagay na to. Ayan, ice cold. Ewan ko kung anong year to. Pero okay naman siya. Lilinisin ko na lang at pipinturahan. Ayan. Pero mas okay ito na hindi na pinturahan siguro. Ayan, para mukhang antik siya, no? So ito po yung mga nabili nating coins. Ayan. Mga 1945, 1944, pababa po yung year. Ayan, pwede ko pong bilhin ulit yan sa inyo. Ayan, mag-direct PM na lang kayo, mga kapatid. Direct na lang po para makita agad po natin, no, yung mga inaalok nyo. So ayan. Ayan, mga kapatid. So marami-rami rin to. Ayan. So karamihan dyan, zoom natin camera. So ayan, mga kapatid, 10 centavos. Karamihan dyan, mga kapatid, 1944, ayan. Puro 10 centavos, meron din 20 centavos. Ayan. 1944. 1945. Ayan, 20 centavos. 1945, yan, pasok yan, mga kapatid. Marami pa yan, mga kapatid. So i-check nyo mabuti, baka meron po kayo mga ganitong coins. Pwede po natin bilhin yan. Ayan, mga kapatid, mag-direct PM lamang po kayo sa ating Facebook page, no? So ayan. Basta po 1945, yung sinasabi ko, 1945, 1944, pababa po yung year, no? Hindi po pataas. Pag 1950 pataas po, or 1946 pataas, hindi na po natin binibili, okay? So may mga specific po na coins na pwede nating bilhin. Ayan. So ito po yung kalimitan natin na bibili. Okay? So ayan, tandaan nyo mabuti, 1945, 1944, pwede po yan. Kasama po yan sa ating mga kinokolekta. Okay, so yun lang po. Marami pong salamat kay Ma'am Rose sa tiwala nyo. From Valenzuela po. Ayan, marami pa po tayo nabiling hard to find. Ayan, year 2007 na 10 piso. Kadalasan ko pong nabibili yan, mga kapatid, at year 2009. So ayan, abangan nyo, mga kapatid. Mag-unbox po ulit tayo ng mga hard to find coins na nabili natin, mga kapatid, sa ating mga viewers. Okay? So yun lang po, mga kapatid, at maraming maraming salamat po sa lahat po ng gusto magbenta. Ayan, mag-direct message po kayo sa ating Facebook page. Ayan, para makita po agad yung inyong mga coins at kung ano yung mga available nyo mga lumang barya o hard to find coins. Okay? So kita-kits po ulit tayo sa mga susunod nating updates. Good luck po and happy hunting!